Ngayon, hindi mo na kailangang lumayo pa para magkaroon ng murang bahay na malapit lang sa Metro Manila tulad ng Fairview, Novaliches, Camarin at Bagong Silang. Dahil dito, kay Hailey Model Unit, mas pinalapit ka sa Quezon City at North Caloocan. In just thirty to forty minutes away lang ay andito ka na. And for as low as twelve thousand pesos per month lang ay pwede mo na itong makuha. Makinig ka sa sasabihin ko, fifty-four square meter ang lot area at forty-nine square meter naman ang kanyang floor area. Vision for three bedroom, one toilet and bath at isang parking lot. Semi-complete na rin ang turnover at partition na lang ang kulang nito. At ang pinaka the best nito, walking distance lang sa Rockwell, San Jose del Monte, Bulacan. At seven minutes away ka na sa Star Mall San Jose. fifteen minutes away lang sa M R T seven station at S M Tungko ka na. Lapit din ito sa mga ospital, baan at palengke. Ito na ang pinakamalapit at pinakamura at sulit na pabahay ngayon sa buong Bulacan. two point six million pesos lang ang pre-selling price nila. nineteen thousand eight hundred twenty-four naman ang kanyang down payment sa loob ng twenty-four months at twelve thousand per month naman for thirty years after niyang down payment. Pwede mo itong gawing paupahan dahil sobrang lapit lang sa lahat. Ano pang hinihintay mo? Tara, tawag na!